Papalakasin natin si Sonic sa Hypersonic sa GTA 5. Nagtipon na lahat ng kontrabida ni Sonic at wala nang makakapigil sa kanila. Kailangan nating hanapin ang Super Esmeralda ng kaguluhan para mapa-evolve si Hiper Sonik sa pinakamakapangyarihan. Maliligtas kaya natin ang mundo? Tara na! Aba, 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 mga hangal na kontrabida. Sa tingin ko, dapat na kayong umatras dahil hawak na namin ang mga Super Esmeralda ng Chaos. Mas mabuting umalis na kayo kung mahalaga pa sa inyo ang buhay ninyo. Ha, ha, ha. Hindi mo alam ang kapangyarihan na meron kami, hindi ba, Sonic? Maaaring hawak mo nga ang mga Super Esmeralda ng Chaos. Pero may mas maganda kaming hawak. Kaya maghanda ka ng mamatay, Sonic, dahil hawak namin mismo si Chaos.
Ako ang may-ari ng Chaos at ang kapangyarihan ng mga Esmeralda ay akin na talaga. Panahon na para mamatay kayo dito! Ah!
Ako si Perfect Chaos, at ang lahat ng kapangyarihan ng mga Esmeralda ay nasa loob ko. Ngayon na ang oras nyo para mamatay. Diyos ko, ano yon? Anong gagawin natin? Ang laki at lakas niyan.
Sonic, kunin mo agad ang kapangyarihan ng mga Esmeralda!
Pero imposible yan, Tails. Kailangan isa-isa at matagal yon.
Ah, anong mangyayari?
Isa lang ang pwede nating gawin. Hayaan niyong makidnap kayo at kunin ni Sonic ang isang Esmeralda. Yun lang ang paraan para may chance tayo. Hindi ko talaga gusto pero tama si Shadow. Magta-transform ako gamit ang isang Esmeralda at unti-unti kong kukunin ang iba pa, mga pare. Tara, halika rito, mga basura. Mahal ko kayong lahat, mga kaibigan. Lintik! Kailangan ko kayong iwan, makikikidnap kayo, pero babalikan ko kayo, ayos ba? Ah, ngayon kailangan kong talunin si Perfect Chaos. Sobrang laki at lakas niya. Tara na, tara na, tara na, bilis. Baka dito, Diyos ko, Diyos ko. Tatamaan niya ako. Tibayan na niyo lang, mga bata, mabubuhay kayo. Nakakainis, ayokong iwan ang mga kaibigan at ang Esmeralda ko. Pero ito lang magagawa ko. Ah, oh, tara na, tara na. Nasa akin na. Nakuha ko na. At oras na para umalis. Paalam na, halimaw. Tara, lalayo ako hanggang tuktok ng bundok. Sa wakas, nagawa ko rin. Panahon na para magbago ako. Esmeralda, Super Esmeralda, pahiram ng kapangyarihan mo. Kailangan ko nang simulan iligtas ang mundo mula sa halimaw na yon. Ah! Ah! Oo, ito ang kapangyarihan ni Hiper Sonik sa kanyang base na anyo. Kailangan kong iligtas ang mga kaibigan ko at tapusin ang unang kontrabida. Ano kaya ang susunod kong anyo? Isang paraan lang para malaman. At iyon ay tapusin silang lahat. Balik tayo sa lugar. Ah, grabe. Wala na si Perfect Chaos. Gusto niyang sakupin ang mundo at tiyak dinala na rin ang mga kaibigan ko. Lungga ito ni Metal Sonic, kaya nandito siya at ang iba. Heto ka nga, Metal Sonic. Ibabalik mo sa akin ang mahal kong kaibigan at syempre, ang kanyang Esmeralda. <laughs> Pero ikaw pala yung duwag na iniwan ang mga kaibigan mo. Ang kawawa mo naman.
Sonic, pakiusap!
Tumahimik ka, baboy. Ako lang ang may karapatang tapusin siya dito. Nakuha ko ang kapangyarihan mula sa Esmeralda na yon. Maghanda ka, Sonic. Paano? Kailangan kong lumayo. Sabi niya, nakuha niya ang kapangyarihan mula sa Esmeralda. Diyos ko, nagbago rin siya. Mas mahirap pala ang laban nato kaysa sa inaakala ko. Tikman mo to, kidlat ng enerhiya. Yeah, oh. Ayos, kinaya ko. Kailangan kong iligtas si Amy at pagbutihin pa ang sarili ko bilang Hypersonic. Halika rito! Wah, tara tara, nahuli na kita. Lumapit ka na at tatamaan ka ng kidlat ko. Ya, oo. Ano sa tingin mo? Hindi, mga misil. Lintik ka, Metal Sonic! Sobrang lakas ng hyper kapangyarihan na yan. Pero ako ang orihinal na hyper. Lintik, kailangan kong mag-ipon ng malakas na atake yung kayang tapusin siya agad. Kakayanin ko ba ang mga misil na to? At pagkatapos, tatapusin ko na to. Ngayon, hindi ka na makakatayo. Tanggapin mo to. Oo, oo. Tingnan natin kung kaya mong suungin ang kapangyarihang ito, Metal Sonic. Wah! Mukhang hindi mo kinaya ah. Lumayas ka rito, tanga-tangang robot. Kailangan kong iligtas si Amy at kunin ang Esmeralda para mapalakas pa ang hypersonic kong anyo. Nanganganib ang mundo, di ba, Amy? Uy, nakatakas ka na pala mag-isa.
Oo nga, Sonic. Maraming salamat. Sinamantala ko yung pagkakataon habang nag-aaway kayo para makatakas.
Wala nang oras, kailangan mong iligtas ang iba. Inihanda ko na ang Super Esmeralda para masipsip mo ang kapangyarihan nito.
Salamat, Amy. Di ko alam ang gagawin ko kung wala ka.
At Sonic, isa pa, ako, mahal kita.
Mahal din kita, Amy.
Totoo ba ako rin ay mahal mo?
Salamat sa Esmeralda! Kailangan ko nang pagbutihin sarili ko at iligtas pa ang mga kaibigan natin. Hyper! Bilis, may 20 segundo ka lang para i-like ang video, mag-subscribe, at i-activate ang kampanita para gumanda si Hiper Sonik. I-comment ang Hiper Sonik para makuha ang lahat ng kapangyarihan niya. Magmadali ka na, nauubos na ang oras natin. Sonic! Oh, mas kamangha-mangha na ang kapangyarihang ito. Salamat, Amy. Pero kailangan ko nang iligtas ang iba pa gamit ang bagong lakas na to. At sa wakas, dumating na ako. Anong ginagawa mo dito? Kumusta, Sonic? Ito ang aking water park. Alam kong pupunta ka rito. At isa lang itong hologram ng sarili ko. Sa isang banda ay si Tails. At sa kabila naman ay ang Super Esmeralda na kailangan mo. At ang totoong ako ay nandyan lang. Malaya.
Kailangan mong pumili ng isa at ang isa pa ay mamamatay magpakailanman. Baka tama ka, pero hindi mo alam na ako ang pinakamabilis na nilalang sa mundo. Alis na holograma! At ngayon, bibilisan ko na. Papasok ako agad para hanapin si Esmeralda bago pa mahuli ang lahat. Tara na, Tails. Kaibigan, nandito ka pala. Tutulungan kita, maghihintay ako sa labas, kaibigan. Kita-kits tayo mamaya. Ngayon hahanapin ko na ang Esmeralda, kahit saan man yon naroroon. Tara na, walang oras na dapat sayangin, hindi madali ang pagsubok na yon. Pero ako si Hiper Sonik. Kaya naman, sige, sa tingin ko nahanap ko na ito. Kaya naman, hindi ako mapipigilan. Hoy, tumigil ka. Iwan mo si Esmeralda at maghanda kang mamatay. Ya! Halika na, Tavok! Nasaan ka na ba? May malaki pa akong palo na ibibigay sa'yo. Lumabas ka kung nasaan ka man. Ginagamit niya ang parke niya para magtago ng maayos. Ayun, ayun siya. Sige, sige, sige. Kailangan kong humanap ng magandang anggulo para sa palo. Nakuha ko na siya. Wah, wah. Lintik ka, ginagamit ko na ang buong parke. Hindi ko talaga siya mahanap. Pinagtatawanan at inaatake niya ako kahit kailan at saan niya gusto. May naisip ako. Eh, pasensya na helicopter, pero kailangan ko tulong mo. Oo. Sinira ko na ang lugar na to. Tingnan natin kung saan ka magtatago ngayon, Tavok. Ayan ka pala. Sige, sige, sige. Gusto mo bang maglaro tayo sa tubig? Sige, maglaro tayo sa tubig. Waya! Nahuli kita, Tavok. Mag-ingat ka kung sino ang kinakalaban mo. Ayan, ayan. Ya. Nahuli na kita, Tavok. Hindi na kita bibitawan. Ito na ang katapusan mo. Para sa iyo magpakailanman. Wah! Ngayon, tikman mo to. Oh. Mahirap man, pero nagawa ko. At ngayon, ito na ang sandaling Esmeralda ng kaguluhan. Ibigay mo sa akin ang lahat ng lakas mo. Kailangan ko ang bago kong anyo. Hiper Sonik. Oo, talagang kamangha-mangha ang kapangyarihang ito. Kaya kailangan ko ngayon ng tulong mo, Tails. Eh, tsa, nasaan ang susunod kong biktima?
Salamat sa pagsagip sa akin, Sonic. Sa ngayon, maayos ang takbo ng plano. Ngayon, kailangan mong iligtas si Knuckles. Hawak siya ni Infinite sa isang medyo madilim na lugar, kaya mag-ingat ka.
Ayos, hindi ko na kailangang malaman pa. Tatapusin ko na to, oo. Wah, aba, aba, aba. Dito sa madilim na tunnel ginawa ni Infinite lahat ng gusto niya. At parang naglagay pa siya ng mga kopya para magbantay. Huwag niyo akong patawanin. Wah, sige, tatapusin ko kayong lahat. Ya. Lintik ka, Infinite. Isauli mo si Knuckles sa akin. At ang Esmeralda ko. Gigibain ko ang lagusang ito. Wah! Ya! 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 Aba! Aba! Nandito na kayo para makipagsuntukan, ano? Napansin niyo na ba ang banta na pumasok sa bahay niyo o ano? Halika rito, ya! Ya! Lumayo kayo sa daraanan ko, kayong lahat, mga ulol. Wow, ya!
Infinite, lumabas ka dyan! Pagod na akong makipaglaban sa mga tanga mong kopya. Wah! Ilabas mo na ang totoo at ibalik mo sa akin si Knuckles, pati na ang Super Esmeralda ko. Wah! Abas, aba, nandyan ka lang pala habang papalapit na sila sa likod mo. Yan ba ang itinuro mo sa kanila? Ako ang magtuturo sa kanila na hindi ganun. Atya, atya. Infinite, ibalik mo si Knuckles at Esmeralda sa akin. Aha, talaga bang iniisip mong ibibigay ko sa'yo si Knuckles? Ang Super Esmeralda na yan ay amin na talaga at hindi mo man lang maaamoy yan kahit malapitan. O inaalok na kita ng pagkakataong iligtas ang buhay mo, pero mukhang pinili mong mamatay. Tikman mo yan! Yeah! Isang maliit na bola para panimula. Knuckles, ayan na siya. Oh, nasaan na siya? Ano ba yung bagay na yan? Sumipsip ka rin ba ng kapangyarihan ng Esmeralda? Lahat gagawin mo para lang magkaroon ng pagkakataon na makalaban ako. Wah! Sige, ilalabas ko ang aking kapangyarihan. Ah! Hangal ka, Infinite. Lumayo ka sa akin. Ah! Sige, sige, tatapusin kita. Ililigtas ko si Knuckles at kukunin ko ang Esmeralda ko. Kontrabida, hindi ninyo makukuha ang mundo. Oo, nagustuhan mo ba yon? Halika, marami pa akong ipapakita. Yeah. Maghanda ka ng maranasan ng aking pinakamatinding atake. Hyper Rayo! Buhay pa rin siya? Paano siya naging sobrang tibay? Ang kapangyarihang yan ba ay galing sa Esmeralda? Hindi ko hahayaang gamitin mo pa iyan. Tanggapin mo to. At ito pa. Mamatay ka, tanga. Oh! Knuckles, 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 nandito na ako. Ayos lang ba ang lahat? Salamat, Sonic. Sa totoo lang si Infinite. Pagkatapos makakuha ng kapangyarihan, ay halos hindi na matalo. Sa lakas mo at gumagana ang plano natin, ang galing mo talaga. Salamat. Walang anuman, Knuckles. Magpahinga ka na. Kukunin ko ang Esmeralda at hahanapin ang huli niyang hawak. Shadow, ito na ang oras! Hi, Pierre! Sonic! Oh, ito na talaga ang tunay na anyo ng Hypersonic, Shadow. Maghanda ka, ililigtas kita. At kukunin ko ang huling Esmeralda para talunin si Perpektong Chaos. Aba, aba, aba. Kaya nagsimula na ang pagkawasak ng mundo. Tama ba, Mephiles ang Madilim? Ipapakita ko sa'yo na mali ang napili niyong hedgehog na kalabanin. At lalo na ngayon na hawak ko na ang lahat ng kapangyarihan ng mga Super Esmeralda sa aking mga kamay. Ha ha ha. Ito na ang katapusan ng mundo. Sonic, walang silbi ang plano ninyo. Hindi mo ako matatalo gamit ang kapangyarihan mo dahil nakuha ko rin ang kapangyarihan ng mga Super Esmeralda. Kahit ganoon, walang saysay dahil si Perpektong Chaos ay gagawa na ng bagyong lulunod sa mundo.
At ako naman ay malapit nang bigyan ka ng matinding palo, bawiin ang kaibigan kong si Shadow, at kunin ang Esmeraldang yan. Na siya nga pala, nasaan na sila? Gusto ko sanang sabihin, pero mas gusto kong iwan kang nagdurusa sa sakit. Sige, kailangan ko lang subukan. Halos gumana. Yeah! Halika na rito, Mephiles! Oo. Sandali, nasaan na sila? Diyos ko, ayan na siya. Mephiles ang Madilim. Ah, ano ba ito? Yan na ba ang lahat ng lakas mo? Halika rito, tanga. Kontrolado mo rin ba ang mga meteorite? Subukan mong kontrolin ito. Grabe ang lakas mo pala. Nagustuhan mo ba yon? Marami pa akong iba. At, oo, tara, tara. Ah, anong ginagawa niya sa akin? Bitawan mo ako, Mephiles. Hindi yan sapat. Huwag ka nang magtago. Tara. Kaya ko to tapusin kahit anong mangyari. May tutulong bang helicopter sa akin? Hindi, hindi, hindi! Lumayo kayo rito mga tao. Sobrang delikado ito para sa inyo. Hindi, sinira niya ang helicopter. Hayop ka. Ngayon, ikaw naman ang wawasakin ko. Bilis, bilis, bilis. Tikman mo yan, Mephiles. Oo, oo. Mukhang tinamaan siya. At ngayon, panahon na para tapusin ito. Gamit ang buong lakas ng Hiper Sonik. Tikman mo yan, Mephiles. Oo, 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 naku, naku, na, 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 ilay, ama,
Usok.
Hindi ko pa rin natagpuan ang Esmeralda. Nakakainis, hindi siya pwedeng lumayo kasi dito siya kumukuha ng lakas. Kaya dapat nandito lang ang Esmeralda. Oh, Shadow. Kaibigan, ayos ka lang? Nandito ako para iligtas ka, huwag mag-alala. Kalimutan mo na ako, Sonic. Natapos ko na ang mission ko at magiging ayos lang ako. Kunin mo na ang Esmeralda at huling anyo ng Hiper Sonik para mapigilan si Perfect Chaos agad. Diyan tama ka, Shadow. Palalayain ba natin ang mundo mula kay Perfect Chaos? Hyper Sonic! Opo! Ito na talaga ang tunay na kapangyarihan ng Hiper Sonik sa sukdulan. Ngayon, kaya ko nang tapusin ito minsan at para sa lahat. Mukhang dumating na ang huling paghuhukom. Teka lang, tatapusin na kita. Perfect Chaos. Oo, hanggang sa wakas narating din kita. Perfect Chaos. Kahit ikaw pa ang enerhiya ng kaguluhan. Pero hawak ko ang lahat ng Super Esmeralda at ang Master Esmeralda ay nasa loob ko. Lintik, hindi ko maintindihan kung paano ka naging ganito kalaki. Pero hindi yan sapat para pigilan ako. Maghanda ka na at matatalo ka na. Makikita pa natin yan. Sige, tapusin na natin to. Ito na ang buong lakas ko. Mas malaki na ako sa'yo at gusto mong bahain ang mundo. Yayapakan kita gaya ng isang maruming daga na tulad mo.
Malakas kang sumuntok, pero mas malakas pa akong sumuntok. Tanggapin mo ang aking Hyper Energy Ray. At ngayon, tikman mo ito. Oh, grabe ang lakas ng Chaos Energy na nasa loob niya. Pero may layunin ako. Ililigtas ko ang mundo gamit ang mga Super Esmeralda. Hindi mo ako mapipigilan. Bumalik ka dito, Perpektong Chaos! At ipapakita ko sa'yo ang kaya kong gawin. Kinukonsentra ko ang lahat ng enerhiya ng Chaos. Maghanda ka, tapos na ang kwento mo. Ah, halika rito. Hyper, pagsabog! Diyos ko, hindi. Oo, tanga! Hanggang dito ka na lang. Sa wakas, bumagsak na si Perfect Chaos. Unti-unti, nililinis at nawawala na ang ulan sa mundo. Nakikita ko na ang mas magandang kinabukasan at nagiging maayos ang lahat. Ang mga kaibigan ko ay napalaya, ang mundo ay nailigtas, at ako ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Tingnan natin kung sino ang may lakas ng loob na harapin ako. Dahil ako ang tunay at walang kapantay na Hiper Sonik.